My birthday today.
So, wala lang. Gusto ko lang maglakbay, mag-isa. Oray, kalakas ng hangin. Sumakay ako ng bangka kasi nga
gusto kong i-enjoy yung mga malalaking alon habang pabayan.
Wow.
Nakikita niyo naman yung suot ko, te, ano meron? Siyempre, birthday ko po. Ngayon kasi yung special day of my life, you know. So, naisipan ko lang bumaba at makalabas-labas man lang sa isla, di ba? Kasi nga, deserve naman natin yon. Deserve man gud, kahit ikamatay pa yan. Kay kalalaki talaga ng mga alon na. Siyempre, bago mo makamit ang tagumpay, kailangan mo na may paghirapan. Siyempre, at saka pag birthday mo, Bi, hindi pwedeng mawala yung mga masasarap na pagkain. So, cravings ko talaga. Kaya ako bumaba is gusto kong i-enjoy yung araw. Gusto kong kumain ng mga gusto kong kainin. At unang-una doon yung burger.
At mango shake. Siyempre, hindi pwedeng mawala yun. Tsaka totoo, tama yung nakikita nyo, mag-isa lang po ako dyan. Kaya gusto kong maramdaman, gusto kong maranasan ulit how to be individuality. Huh?
Wow.
Enjoy the moment na lang.
Aside doon, bumili rin ako ng takoyaki. Sobrang sarap ng takoyaki na to. Ang juicy, tapos saktong-sakto yung pagkakaluto.
Wow!
Tapos alam mo yun, yung binalot yung pusit na medyo malutong, kaya super sarap niya talaga. So, hindi dahil mag-isa ka is malungkot ka.
Mag-isa ka, yes.
Pero happy. 'Di ba? Minsan kailangan natin yung self-time. Pero sa lahat ng ito, isa lang ang pinapasalamatan ko. Maraming salamat talaga sa Panginoon sa buong taon ng life ko, yung blessing sa family, yung kalakasan. Ayan. So thank you, Lord, sa walang sawang pag-iingat at pag-bless sa akin. At syempre, sa asawa ko, sa parents ko. Salamat po talaga, Panginoon. Thank you.
Thank you for support, sister.
Give me your money, yeah!
Salamat sa load, sister! Ingat ka parati!
Thank you for sacrifice.
Happy birthday, anak!
Salamat sa Lord, anak. Nadagdagan na naman ang iyong edad.
Yan. Hey!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord, may the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Hey!
Happy birthday. Take care always.